Kosalaki salakam balaki sampang kalabitan tinggalabo. Sendalaki salaping gambi selapin nalagan nalabo. Kantalapis salaking galapa salagin dalaba salakin salakin nalabong galasin nalaban nalabin nalabin nalabo. Kasti.
Yun. Thank you. Bye-bye. Alauna na ng hapon at medyo mahangin, malamig, at parang medyo ulan. Hindi medyo, parang uulan nga. Pero naisipan kong lumabas kasi may pupuntahan ako na kung saan ay mag, ano ako, magrerenta ako ng barong. Oo, tama. Barong. Dahil may paggagamitan ako na special na araw para sa akin dahil sa sa Huwebes ay graduation ko na at naisipan ko na suotin ay barong dahil tayo ay Pilipino at proud to be. Buti na lang meron akong ano, napagtanungan na meron pala ditong nagpaparenta ng barong. Kaya thank you kay Kay na nag-recommend sa akin dun sa ano, sa pagrerenta ng barong kasi saan naman ako bibili dito ng barong, <laughs> di ba? Buti na lang may shop na ano, na may-ari ay Pilipina. Kaya yun, puntahan natin, samahan niyo ako. <laughs> Eto lang yung tanging araw para makahanap ako ng barong. At kahit gaano pa yan kalayo, ay talagang pupuntahan ko yan. Dahil talagang gustong gusto ko magsuot ng barong sa graduation ko. Kakababa ko lang sa train at nandito na ako sa Campbelltown. Medyo malayo to yung binahe ko. Uh, siguro mga kulang-kulang dalawang oras bago makarating dito. Tapos ngayon, lalakad na ako papunta doon sa shop ng pagrerentan ko ng barong. Medyo malayo rin nalakad, mga ten minutes. Kaya tara. <laughs> Ano na yung buhok ko? Sa totoo lang, di ko in-expect na sobrang layo pala nito at first time ko pa makapunta sa lugar na to. Pero madali lang hanapin ang shop ng barong at bestida. Di nga ako pinagpawisan sa paghahanap. Nung nahanap ko na yung shop nila ay agad din akong pumasok na bumungad agad sa akin yung mga produktong Pilipino at yung magandang dilag na sobrang approachable. Pero i-highlights ko muna yung magaganda at quality na mga kasuotang pang Pilipino mula sa barong at bestida.
Nung nakapasok na ako ay di ko na nga pinatagal pa at agad na rin ako naghanap ng mga barong na sa tingin ko ay babagay sa akin at hindi lang ako basta magmumukhang mayor, kundi pwede pang mukhang congressman. Trivia lang muna ako. Alam nyo ba na sila na ang pinaka the best na supplier ng Filipino traditional clothing dito sa Australia na merong mga unique na mga disenyo, mapabarong Tagalog man yan or Filipiniana na para sa lahat, matanda, may edad, dalaga, binata, bata, baby, at kahit nga sa alaga mong pusa or aso, eh meron din sila. O, di ba? Astig, katulad ni Mayor. <laughs> Ang hirap palang pumili na kung anong babagay talaga sa akin na barong dahil lahat naman magaganda at lahat talaga quality, katulad ni Mayor. <laughs> Alam niyo ba na si Makisig Morales ang kinuha nilang model? Kaya sa barong at bestida dyan, baka naman yan. <laughs> Sayang nga eh, di tumugma ang schedule namin ng may-ari. Kaya di kami nagkita. Kasi bukod sa negosyo niyang barong Tagalog, Filipiniana at iba pang traditional Filipino clothing, ay nagtatrabaho rin siya sa ospital. Si Miss Vanessa Mordino lang naman ang nag-iisang babaeng nasa likod ng barong at bestida. O di ba? Nakakahanga. Basta, kung kailangan mo Miss Vanessa ng model, one call away lang ako. Char.
Handmade. Hand-weaved yan. Hindi yan ginawa ng machine.
Mm.
Talagang kamay yung gamit. Kaya ano niya, naka-synthetic na yung iba. Hindi na yung pure kasi hindi siya ganito kalambot kung pure pipinya.
Ah. Mm-mm. Sa wakas, meron na akong barong na susuotin sa graduation. Sige ate, bye-bye. Thank you. Bye. Next time ulit. <laughs> Yon. Meron na tayong ano, meron na akong barong na susuotin ko sa Huwebes, sa graduation ko. Pero na, napag-alaman ko na hindi pala sila nagpaparenta. Akala ko nagpaparenta. Ah, ano lang yung ano nila, for sale yan na galing mismo sa ano, galing mismo sa Pinas. Kaya pero mura lang naman, affordable naman to. Kaya sa mga Pilipino dyan na nandito sa Sydney at gusto nyo rin gumamit ng barong o kaya bestida, kaya naman ikakasal kayo, birthday, debut, aba, dito na kayo pumin-, pumunta or bumili ng barong or bestida dahil napaka-affordable at maganda pa yung quality. Dito lang yan sa Barong at Bestida na matatagpuan sa Campbelltown dito sa Sydney.
Ako ang inyong lingkod, Kusinerong Mayor. Paalam!
Kusinerong Mayor ang kasama nyo sa biyahe masaya, sumama kayo. Sumama ka sa biyahe, dito masaya, kay Kusinerong Mayor ay panalo ka. Sa